Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Master Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael Messages for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat, hindi po lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik digdig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of uh, Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages, oh my God, a favorable outcome. No, sabi ni Archangel Michael, papabor na raw sa iyo ang kalalabasan nito. Ano mang sitwasyon ang kinagagalawan mo sa ngayon, maaaring gaganda na ang daloy nito at magbabago na at papabor na sa iyo. And of course, there's a something you're on the right path. Nasa tamang direction ka. Huwag kang mag-alala. No, tuloy-tuloy mo lang ginagawa mo, mag-pay attention ka lang sa mga gabay, synchronicities or signs na pinababatid sa iyo ng ating gabay. No, and of course, there's something eternal love. Pagdating sa buhay pag-ibig, may everlasting promises. No, may pag-ibig na uh, pangmatagalan talaga. No? At matatanggap mo na ito. And of course, there's something energy healing works at unti-unti nang gumagaling ang iyong mga karamdaman at ang iyong mga nararamdaman. No, dahil sa pagdarasal at hiling ng gab- hiling mo ng um, hiling sa ating Panginoon ng ang gabay, bibigyan ka ng kagalingan dito. One more card please for Archangel Michael. Messages. Represent guys with that believe and trust. So, kailangan mo maniwala at magtiwala. No? Ano man yung mga bagay pinagdadaanan mo sa ngayon, kailangan lubos kang magtitiwala sa, sa ating uh, Panginoon, ang ating gabay. No? Dadalhin ka niyan sa mas magandang um, kahihinatnan ng buhay mo. Marami ka man pinagdadaanan sa ngayon, pero kailangan kumapit ka sa kanila dahil bibigyan ka ng mas pasabog at bulabog na magandang kapalaran. No, hindi man um, Natutupad na naman ang iyong ninanais dahil mas maganda ang plano niya kaysa sa plano mo. Magtiwala ka sa kanya. So let's see what is additional messages. Paano natin ito hihimay-himayin at paano natin ito i-elaborate sa inyo. Angels, please give me information po. So there's a Nine of Pentacles. So there's a blossoming. Diba? Nandito na yung ano eh, you have a potential for abundance. Meron kang pagkakataon at meron kang kakayanan para lumago. No? At gaganda na ang daloy nito at magiging um, uh, masaya na ang iyong sitwasyon with the Ten of Cups, no? Magiging maayos at maganda ang kalagayan mo na unti-unti mo nang um, makakawala, no? Sa mga pinagdaanan mo, sa naranasan mo, unti-unti ka nitong babangon. And there's a Three of Pentacles for collaboration, unity. Some of you, kailangan nyo ng unity dito or either um, maayos na pakikipagkomunikasyon, no? And there's a Eight of Wands for past communication and past movement. Dito rin bibili sa mga transaction, uh, messages, phone calls, a lot of um, trouble. Let's see what is additional messages. Some of you talaga makakatanggap ka ng maraming tawag po, um, uh, message, no, an email. There's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na dito, no? And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sacrifice. Uh, Okay? Parang ang nangyayari dito, masyado ka ng um, nagsasakripisyo, no? Laban dito kay parang, parang sinasakripisyo mo yung sarili mo para lang sa ibang tao, para sa mga taong mahal mo sa buhay. So let's see what's the Nine of Pentacles. Represent, guys, with the Page of Pentacles, invest wisely. Na pagdating sa pera, mas lalo ka nang maging mautak. Na maging wise ka na how to spend and how to invest, how to manage. What is the Ten of Pentacles? A Ten of Cups. There's a Hermit card. The answer is here. No, ang kasagutan ay maaaring ibahagi na sa'yo. Maaaring bibigyan nito na mas maliwanag uh, na mata, na maliwanag na kasagutan sa iyong mga katanungan. So let's see what's the Three of Pentacles. There's a something, the judgment. See, there's a mata nga. No, mata, something visions, no? Kumbaga, unti-unti mo na makikita yung mga possibilities. At the same time, yung mga taong totoo sa'yo at yung mga taong uh, mapagkakatiwalaan mo. What is additional messages? Represent with the Nine of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Huwag kang padalos-dalos sa mga gagawin mong actions, decisions, no? Pabilis ang pabilis to. There's a something as speed up.
What is the Nine of Cups? There's a Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda na kalalabasan dito, magiging maganda na idudulot dito. Lilinisin na aalisin sa'yo yung mga bagay na alam niyang hindi makakatulong sa'yo. At dito ka dadalhin sa katuparan sa mga pangarap mo. Additional messages. Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Huwag kang mag-alala, lahat ng sakripisyo mo, no? Sinakripisyo mo ang sarili mo laban sa mga tao sa paligid mo, mga mahal mo sa buhay, but definitely aani ka na. Diba? Ito na yung matagal mong hinihintay, ang makamtan at makamit ang matagal mo ng pinapangarap. What is additional messages? And there's a Ten of Swords, no? With a sabotage. Mag-ingat po kayo, no? Pagdating sa mga investment, sa mga bagay-bagay, kasi maaaring sabotahin ka, no? Traidorin ka, no? And of course, there's an Ace of Cups. There's something in new love coming in. Ito yung, kumbaga kung single ka, guys, no? Ito na yung masasagot sa katanungan mo, nadadaling ka sa bagong pag-ibig talaga. There's an eternal love. Or either, kumbaga, ito na yung pag-ibig na nag, namumutangi sa lahat na mag-uumapaw ang pagmamahal, no, na pangmatagalan. What is additional messages? So there's a Fool card. And of course, sinasabi dito, no, parang sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. At the same time, sinusubukan ka dito, no, sa mga taong nakakasalamuha mo. At kung susubukan din sila sa'yo, kung itong mga tao na to ay dapat mong pagkatiwalaan. Kaya there's a judgment eh. May paalala eh, na you need to pay attention pagdating sa mga taong nakakasalamuha mo, mga taong nakakausap mo. There's a the Fool for faith. Parang susubukan dito kung magtitiwala ka na muli or kumbaga susubukan ang pagtitiwala mo dito. And there's a King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mo titignan, no? Ang magiging posibilidad. Kailangan mo matuto kang maging mahinahon. Huwag kang padalos-dalos sa mga actions mo, sa mga decisions mo. Hindi pwedeng kung gusto mo, gusto mo. No, hindi pwedeng ganon. Kailangan titignan mo yung magiging outcome, yung consequences. And of course, there is something, guys, with the Six of Wands, magtatagumpay ka sa mga pangarap mo. No, nga lang, lilinisin at aalisin yung mga bagay na magsisilbing balakid. No, kailangan mo nang matanggal yung mga taong hindi totoo sa'yo. At dito mo makakamtan ang tunay na tagumpay. Additional messages. Represent with the Seven of Swords, the sneakiness. No? Maraming, uh, kumbaga sinasabi dito, di ba? Parang maraming tao nakasubaybay sa'yo, maraming nakatingin sa'yo. And of course, kailangan magkaroon ka ng um, parang secret sa sarili mo na itago mo muna yung mga plano mo, yung mga bagay na gusto mo. Kasi, ang nangyayari dito, no? Kumbaga, may mga tao na hindi natutuwa sa mga plano at gusto mo mangyari. Siguro dahil sa mga inggit at ngit-ngit nila, no? Kaya kailangan mag-ingat ka rin, no? Dahil din sa mga sakripisyo mo, dahil kasi may mga tao sa paligid mo na nagsisinungaling na behind your back. So, kailangan magkaroon ka ng um, protection sa sarili mo na limitahan lang, no? Ang lubos na pagtitiwala. Additional messages for the outcome. For the outcome, there is a Page of Cups. Listen to your intuition. Listen to your gut feeling. Hindi kayo liligaw nito ang ating baraha, no, ng ating mga gabay. Dadalhin ka sa mas mga katotohanan. No, nga lang, makikilala mo na kung sino yung mga taong tumatraidor at sumasabotahe sa'yo. And there's a Queen of Sword. Dito mo lilinisin yung mga bagay na makakasira, no, at mga taong makakasira ng mga plano mo at pangarap mo. No, lilisanin na alisin. And there's a star card, there's a wish fulfillment. At ano man yung mga bagay pangarap mo, magkakaroon ng kagalingan at um, recover dito. Makaka-recover ka na at unti-unti mo nang makakamtan ano, ano man yung iyong ninanais. And there's a two of swords, kailangan mo lang magdesisyon na lagi mong titignan yung magiging consequences or cause and effect ng bawat action and decision. Huwag kang magpala desisyon. And there's a Queen of Wands, lakas loob mong harapin to. Maging matapang ka sa magiging desisyon mo at um, lakasan mo ang loob mo sa lahat ng gagawin mo. And there's a the Hangman, baguhin mo yung perspective mo or mindset mo how to interact with other people. No? Kung paano ka makipag-usap, paano ka makipag uh, transactions, baguhin mo na yan. Dahil hindi lahat ng mga tao sa paligid mo ay maaaring totoo sa'yo. Now, some of them guys, mayroon diyang kumukuha ng information, mayroon dyan nagsisinungaling, no, mayroon ginagamit ka dyan, kaya kailangan mag-ingat ka. No? Para makawala ka na dyan sa situation na yan. So guys, let's see what is additional message. And the power of the deck pala, there's a high priestess, ha? There's a something hidden agenda or hidden enemies. Talagang may misteryo sa likod nito. Meron talagang sumasabotahe at tumatraidor sa'yo. No? Makikilala mo na siya at maaaring kilala mo na siya. So let's see. Hanapin natin, hagilapin natin ano pang mensahe sa'yo ng ating gabay. Pagdating tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, guys. Pagdating sa finances and career tayo, okay, there's a something, the Seven of Cups. No, there's a lot of opportunity coming in. Pagdating sa business, trabaho mo, maaaring maraming opportunities pa na dumating. And there's a Tower moment for a major changes. No, malaking pagbabago na magaganap dito pagdating sa finances mo, sa trabaho mo, dahil babaguhin nito ang ikot ng kapalaran mo at babaguhin nito ang mundo mo. No? Huwag kang mag-alala dahil sa tamang direksyon ka.
And of course, there's a something the Six of Swords with the transition. Aalisin ka na sa hindi maganda sitwasyon. Diba? Makakalaya ka na. There's a death card. Now, this is something Scorpio card. Now, this is something an ending in new beginning, rising from the ashes. No? Pagkatapos mong makaranas ng pagka, um, pagkabagsak, no? Na pagguho ng iyong hanap buhay negosyo, maaaring muling sumibol ito at mas lalong lumago. Huwag kang mawawala ng pag-asa, ha? Na akala mo, yan na yon, dyan na yon, hindi pa. Hindi mo pa tunay na lubos na nauunawaan ang tunay na mangyayari. And there's a Page of Sword, being curiosity. Kailangan lagi kang um, lubos handang matuto, no? Kailangan um, tuklasin mo yung mga bagay kung paano ka palalago bilang isang tao. Marami kang mang nararanasan, marami kang mang napagdadaanan, marami kang mang nagawang kamalian. Kailangan handa kang matuto sa lahat ng mga naging leksyon, no, ng buhay mo. Pagdating naman tayo sa love life, sa buhay pag-ibig, there's an emperor, having respect and discipline. Na pagdating sa relasyon, kailangan magkaroon ka ng disiplina. At um, of course, um, maturity, respect, discipline, and this is something the Knight of Sword. Now, bibilis ang takbo ng sitwasyon. Darating na yung taong makakasama mo pa for good. And there's a high for lesson learned. Kailangan matuto ka na. Ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo pagdating sa relasyon na hindi mo na muling bitbitin pa sa mga susunod na karelasyon. And there's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng mga bagong plano, proyekto. No, there's a Three of Swords, no, with a pain. Marami kang trauma, marami kang mga pinagdaanan at naranasan. Kailangan handa mo itong pakawalan at bitawan. And there's a Five of Pentacles in reverse. Maaaring makaka-recover na kayo, no, ng yung person sa naka, naranasan yung financial difficulties o financial crisis. No, muling babangon na kayong dalawa. No, pagdating tayo sa kalusugan, there's a Four of Cups, no? May mga bagay na unti-unti mo nang matatanggap with the reverse with the Four of Cups. And the Page of Wands ay may magandang balita na paparating. No, pagdating sa kalusugan, may magandang parating na magka, naging magiging maganda na raw ang iyong kalusugan. Mawawala na raw ang stress at anumang iniisip mo dahil magkakaroon ka ng pangmatagalang um, fin- unexpected financial windfall. And there's a Strength card, magiging mas malakas ka na sa dating ikaw at magiging matibay na ang iyong kalooban. And there's a Six of Pentacles, not magiging balanse ka na ngayon. No, there's a give and take. No? At the same time, maalagaan at mamahalin mo na yung sarili mo.
No, there's a King of Pentacles, mas magiging secure ka na sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, papangalagaan mo na at poproteksyonan mo na ano man yung mga bagay na meron ka at ang iyong kalusugan. No, mas magiging maingat ka na at mas papangalagaan mo na ang iyong katawan, no, physically, mentally, and emotionally. No? So guys, let's see what is additional messages with the magical fair messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, now with a pick a card yes or no, isa lang ang magiging sagot dyan sa tanong nyo. No? Pipili kayo within one, two, or three. Kung nakapili na kayo, comment down below kung anong number na pili nyo. Malalaman mo yan ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fair messages represent what. With the magical fair messages, easy does it. No, stop trying so hard to control this situation. No, hayaan mo siyang mangyari. Na huwag mong pilitin yung isang bagay na hindi pa hinog. Na huwag mo mamadaliin. The more na minamadali mo, the more kang magkakamali, the more kang masasaktan, the more kang mabibigo. Hayaan mo sang kusang mangyari. Na huwag mong ipagpilitan. And there's a patient, please. Habaan mo ang iyong pasensya. No, maging kalmado ka sa mga bagay na pagdadaanan mo. And of course, there's an ask for what you want. No, humingi ka ng gabay at tulong sa ating mga angel spirit, no, na maaaring uh, makaligtas at makawala ka na dito sa mga pinagdadaanan mong sitwasyon. No? Let the universe and other people know that what you need. No, kailangan mong hingilingin at hingiin sa taas na na makalaya ka na. No, at um, ibigay na sa iyo ano man yung bagay na kanilang ninanais. What is the yin and yang oracle card? And there's something toxicities. No, there's a lot of toxic and negativities around you. Na napapalibutan ka na talaga ng toxic and of course a negative. No, and of course there's something detachment and coldness. Kailangan mo nang kumawala, no, sa mga negatibo na kumahatak sa'yo. And there's a twin flame. No, there's something twin, twin flame energy with the soulmate connections. Na maaaring twin flame at soulmate kayo. This, this is something eternal love. Sabi ni Archangel Michael, talagang kayo ay para sa isa't isa, no, ng iyong person. If you are being singles, may darating na taong para sa'yo talaga. For synchronicities, there's something in incantations, no? Kailangan na maging tikom bibig, no? Maging tahimik ka sa mga story mo, sa bagay na gusto mo mangyari, no? Tikom bibig ka muna. And because there's a protecting love, protectionan mo ano man yung bagay o pagmamahal na meron ka. And there's a shaman, no? Ibig sabihin dito, na maaaring naka-line up talaga with the universe lahat ng bagay na gusto mo at ninanais mo, maaaring unti-unti nang uh, mapupormahan at maibigay sa'yo ang matagal mo nang ninanais.
What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a something competition. Meron talagang nakikipagkompetensya dito na babae sa'yo. No? Kumakalaban. There's something ma mas not showing the truth of. Meron ditong hindi totoo sa pinapakita niya. And there's a social media. No? Ibig sabihin dito, nag-i-stalk to by social media. Hindi, hindi siya natutuwa, no? Kung ano man yung bagay na nararanasan mo. And there's an insecurities, no? Kailangan mong pakawalan to insecurities mo na to, no? Kailangan mo ibus-, i-boost tong confident na to. May mga bagay sa ngayon na wala ka, no? May mga bagay na meron ka at wala sila. Or may mga bagay na, na meron sila at wala ka. Kailangan pasalamatan mo ano man yung bagay na meron ka ngayon, no? Iwasan mong um, humangad muna ng mga bagay na alam mong wala ka naman muna. Na kailangan mong pasalamatan at pahalagan ang bagay na hawak-hawak mo. For angels number represent what? And there's a twenty zero two with a void. No, you have the more control of your life than you realize. Learn and execute what interests you. Turn things around. It's get better with the time. There are uh, plenty of friends to make social out, having fun, and open out, go outside. No, masyado ka ng seryoso sa, sa buhay mo. No, kailangan mo rin magsaya at kailangan mo rin munang pakawalan ang stress at depressions na maaaring na namumutangi sa buhay mo. So, kailangan mo, alam ko, kontrolado mo ang buhay mo, pero kailangan mo matuto at kailangan mong pagmasdan. Ano ba talaga, ano, ano ba talaga yung uh, nagbibigay sa'yo ng kahalagahan? Ano ba yung mga bagay na, na meron ka sa ngayon? Diba? Kailangan tutukan yun ang mahalin mo muna for the meantime. What is the Money Move Oracle deck? And there's something social status. Don't be arrogant. You will reach the highs of fame and society. Magiging sikat ka dito, magiging kilala ka. Pero iwasan mo maging hambog at maging mayabang. What is a what lies beneath with the hidden future? No, kapag nakamit mo na ang tagumpay, nakamit mo na ang mga matagal mo nang inaasam, no, pala, panatilihin mo ang iyong mga paa ay nakaapak sa lupa. No, wag kang magmamataas at wag kang magmamayabang nino man. What lies beneath with the hidden future? Running away. No? Unti-unti na makakawala at makakalaya dyan sa situation na yan. And there's a charge of drama. No? Pagod ka na sa drama, pagod ka na sa lungkot-lungkutan, pagod ka na sa magulong mundo, pagod ka na sa negatibong mundo. No? Ito na yung panahon at pagkakataon para lisanin yan. Clarifying for love situation.
Clarifying for love situation, represent with the moonlight unity. Use understanding to have greater emotional balance. No? Kailangan intindihin nyo ang isa't isa nang sa ganun uh, maging balanse ang inyong pakiramdam at ang inyong pagmamahalan. And of course, there's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent, guys, with um sacred boundaries, assertiveness, and self-care. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo, mahalin at alagaan mo yung sarili mo, magkaroon ka ng respeto at disiplina, no, pagdating sa sarili mo, no? Lagi mong gawing sentro ang ating Panginoon sa lahat ng gagawin mo sa buhay mo. Clarifying for life situation. Clarifying for life situation represent, guys, with um, cutting edge. No, slice through obstacle and carve a path towards your dream. No? Kumbaga sinasabi dito, ano man yung pagsubok, pinagdadaanan mo, tandaan mo, no? Tatahakin mo pa rin hang, ang magandang kapalaran at magandang itinadhana para sa iyo. Kailangan huwag kang matakot, no, sa pagtupad ng mga pangarap mo. Marami kang pagdadaanan pero dapat handa kang matuto, handa kang lumaban. What is the path of the light? Represent what? And there's a something, a peace of mind. So through love release and inner reflection, I find peace. My perspective is gentle and loving. I approach each step with confidence. In moments of fear, I remain brave, knowing that peace of resides with me. So siyang kapayapaan, no, ay maaaring ibigay sa'yo. Kailangan mo lang tanggapin ang buong buo ang ating Panginoon sa puso at isip mo, no, at sa buhay mo. So guys, let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating tayo sa yes or no pick a card. Alamin na natin magiging sagot sa iyong tanong. No? So let's see and watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, this is it. Unahin na natin yung nakapili na number one, ha. Number one, there is a yes. Neatly tied up, secure, trustworthy connection. Na itong connection na tayo maaaring napakatibay sa pagkakabigkis at pagkakatali nito. No? Maaaring maingat at talagang mabusisi. So, at ito ay maingat at secure na para sa iyo. There's a yes. And of course, there's a yes again. Make splash deep dive, flowing in easily to your life. No? Kailangan mat- matuto tayong sumabay sa agos ng eksena at um, ipagkatiwala sa ating pong Maykapal ano man yung mga bagay na hinahangad natin. Kung ayon to sa kalooban ng Diyos, ibibigay niya to sa iyo. Number three, there is a yes again. Sunny outlook blossom open to the divine inspiration. No, ito na yung pag, panahon ng Pagsibol, no? Or um, pamulaklak ng matagal mo nang um, pinapangarap, no? Gaganda na at mamumukadkad na ang iyong mga pinaghirapan at uh, maaaring makita mo na, no, ang ganda ng iyong mga pinaghirapan dito, no? Buksan at um, buk, uh, buksan ang iyong isipan, ang iyong mga mata sa magaganda pang mangyayari sa buhay mo. Tanggapin mo to ng buong buo at napakaganda at um, mabango ang halimuyak nito. Maaaring magiging maganda talaga ang uh, environment mo, yung um, mga mangyayari sa buhay mo. No, this is something a successful um, situation behind. Talaga magiging magandang eksena mo sa likod nito. So guys, this is um, Archangel Michael messages for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kanyang energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos. After because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads away. Pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapo na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.